Okay. Hello po. At ngayon po ay nandito po kami sa kusina na nagkakabit. Kusina at banyo naman ang lalagyan namin. Yan po, nilalagyan po ng bracket ng pinsan ko. Para doon ang kapit sa bakal. Para tumibay siya. Susunod ay dito naman po sa banyo. At dito, wala pa. Lalagay pa ako dito. Inuna lang namin dito para may kapit na yung plywood. Ayan. Magbabracket pa po dito ng isa. Tapos dito, bracket. Para hindi siya lulundo. Mas matibay. So guys, update update na lang po uli. At kaya di makapag-video na maayos at may trabaho.
Pero kaya ko lang pare, bukas na lang.